Hindi na ganito yun.
Isa lang.
Ah, paano ba?
Okay. Nagkakagulo po kung paano laruin ang Chinese Garter. Okay. Ha?
Paano?
Napakadali lang pala nito.
Dapat kasi may, may, may ganito pa ito eh, dati sa akin. Tapos, ganyan. Ay, paano?
twenty, twenty.
Ah, twenty, thirty, forty.
Okay, tumbang preso naman.
O, tumang peso naman, tumang peso. Bata, bata.
Ito.
Para bumalik tayo sa pagkabata, no?
Ito, meron tayo.
Ba't palaki ng palaki? Sa amin dati, mas maliit pa kami dito na lata eh.
Ayan. Grabe, social naman ang tsinelas ko. Pang hotel. Okay.
Saan natin lalagay dito?
Ah, uh, uy, talo ako.
Asa Ma'am Tio?
Talo ako kasi.
Saan na
Boss, atras lang konti, boss.
Oo na. Tayo. Hindi yan mga bata. Tama, oo.
Ay, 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 ay.
Talo yan, talo. Isa pa?
Yes, three.
Talo ka sa maliit eh. Wala na, wala na. Los ka na, los.
Okay, sa final round, ang ikot na lang tayo.
Nakain ko pa yan.
Ano ba ang pamantayan ng masarap na pares para kay Diwata?
Alam mo, ang masarap para sa akin, yung mabusog ako at maging kontento ako sa kinain ko.
Mm.
Oh, pero di ba may beef din to? May beef pa rin ba na sinaserve dito sa inyo?
Beef? Ah, uh, meron beef pero pares ano na yon. Ang tawag ko doon pares buto-buto at pares bulalo. So ayan yung beef ko kasi dati yung beef pares ko, pinalitan ko nitong lechon pares na rice ko kasi wala masyadong bumibili. So dito, dito, dito siya mas marami kaya dati yung beef pares ko, yung talagang tinda ko at saka yung beef mami.
Mm-hmm.
Kaya lang, simula nung nagtinda ako na binago ko yung menu ko, ng Diwata Pares Overload, ginawa kong lechon kawali at saka lechon bulaklak. Doon siya nag-boom.
Boom talaga.
Kaya uh, may beef pa rin ako pero ginawa ko naman siya pares bulalo, mas maraming laman.
Okay, so ganito gagawin ko rito, sasabawan ko to. Normally, binubuhos to dito, di ba?
Oo, nakahiwalay talaga siya, nakabuhos talaga yung kasi pares tayo eh.
Tapos lalagyan ko ng garlic. Tapos lalagyan ko nito. Pwede ba kahit gaano karami? Lagay-lagay?
Yes, depende yan sa gusto mo gaano karami yung ilagay mo.
So yung customer, lagay lang siya ng lagay dito.
Customer, oo, lagay lang ng lagay.
Ito na, matitikman ko na ang Pares Overload ni Diwata. Ito yung chicharon bulaklak, ano? Hello ho? Naiingit na po ba kayo sa akin? Kumain na po ba kayo?
Ah, so, depende naman yan sa inyo. Hindi ko sinasabi masarap, pero gusto kong tikman at kayo na mismo ang husga kung paano.
Ito yung pamantayan eh, ng masarap. Nasasarapan po ba kayo? Tapos itong Chicken Joy, magkano itong ganito kalaki?
Ah, depende sa size. Ngayon kasi mas malalaki siya. So, ang rice yan, one twenty, may kasama soft drinks na rin, may free water, may libreng sabaw. So, one twenty naman yun. Pero pag mas maliit yan, one hundred lang din ang rice.
Nakita ko nga yung interview mo kasi minsan maliit yung ano ko, dumadating.
Oo, depende kasi sa dating.
So nag-change ka na kagad ng price.
Change naman tayo ng price, oo. Pero pag malaki talaga, usually kadalasan din malaki, one twenty siya. Pero hindi na siya masama kasi um, naka-under rice ka na, sulit na talaga sa one hundred twenty pesos kasi may free soft drinks ka pa, may unli sabaw ka pa at the same time.
Ito, one twenty ito.
Pag nabitin ka sa soft drinks, may free water naman tayo. So yun.
So ito, one twenty na itong hawak ko ngayon.
Oo, one twenty yan. Under rice yan, may kasamang soft drinks.
Masarap. Anong, pwede mo ba i-share anong timpla nito? Bakit siya malinamnam? Buo yung lasa?
Ano? Ano lang, lagyan ko lang ng magic sarap yan, masarap na ba? <laughs>
Magic!
Magic sarap lang yan, lagay ko tapos yung prinito ko yun na yun. Oo. Magic sarap lang naman.
At twenty-four hours ang operation ni Diwata dito.
Ah, twenty-four hours. Ah, may shifting lang tayo ng dalawa, may night shift sa sa mga tao.
Anong pinakamahirap na shift? Sa umaga o sa gabi?
Parehas lang pero mas maraming tao sa gabi kumpara sa araw.
Kasi nga init, no? Hindi masyado.
Maraming tao sa gabi.
Diwata, paano pag umulan? Anong nangyayari?
Ano, mga waterproof naman daw yung mga kumakain dito, kaya problema sa ulan. Pero hindi, ah, may mga tent naman tayo, pero nagpaplano ako kung papagandahin ko ba, eh, bububungan ko ba siya. Kaya lang syempre, di ba pinag-disturb tayo rito.
Mm.
So hindi naman pwede gagawin na lang natin. Kailangan natin talaga doon na magpaalam, makipag-coordinate dito ng kapis kasi natin natin ang bubungan. So,
At saka hindi, mura na naman, masarap na naman. Kung ganyan yung panahon, minsan nga mas masarap ang kumain pag umuulan, di ba? So pwede pa rin silang pumunta rito.
pero sisiguraduhin ko naman na hindi kayo mababasa kasi may mga tent tayo na kung hindi na pwede ibang tent yan, mga mabasa, papalitan natin ng bagong tent.
Tulad nito, pag umulan nito, hindi naman sila mababasa dito kung saan tayo nasa lugar na to.
Oo. Tama.
Okay, tapos, baka Diwata maganda rin, ba-tour mo ako dito?
Ah, sa lutuan?
Sa lutuan.
Ah, pwede naman.
Ha? Konti, hindi ka, magtutour tayo ng lutuan. Habang nagsiset up sila, kainin ko lang ito.
Okay, sige. Mo yun, pumunta kami.
Ayos.
Ano lang naman, kung ano-ano lang, creation lang namin yan eh. Nilagyan ko lang mga kuning-kuning. Ayaw ko sabihin sekreto ko, bulong ko na lang sa'yo mamaya. Baka mamaya alam mo naman, mamaya gayahin nila.
Kaya,
So, yung sekreto ko, ibubulong ko na lang sa'yo. Pero sekreto mo, bulong ko rin sa akin.
oh,
At least, yung hindi mo na malalaman para, ay, chef ka, di ba?
hindi, oo.
So, ngayon, bulong mo rin sa akin yung sekreto mo para mas lalong sumarap.
Oo, baka nga magkatulungan tayo kung may mga tips pa.
Huwag mo sabihin dito sa live kasi baka gayahin pa nila, maunahan pa. <laughs>